Ezekiel, Kabanatang apatnapu. Nang ikadalawamput limang taon ng aming pagkabihag, ng pasimula ng taon, ng ikasampung araw ng buwan, ng ikalabing apat na taon pagkatapos na ang bayan ay masaktan ng kaarawang yaon, ang kamay ng Panginoon ay sumaakin, at dinala niya ako roon. Sa mga pangitain na mula sa Diyos ay dinala niya ako sa lupain ng Israel, at inilagay ako sa totoong mataas na bundok na kinaroroonan ng parang isang bayan sa timugan. At dinala niya ako roon, at narito, may isang lalaki na ang anyo ay parang anyo ng tanso, na may pising lino sa kanyang kamay, at isang panukat na tambo, at siya'y natayo sa pintuang bayan. At sinabi ng lalaki sa akin, Anak ng tao, tumingin ka ng iyong mga mata, at makinig ka ng iyong mga pakinig, at ilagak mo ang iyong puso sa lahat na aking ipakikita sa iyo, sapagkat sa haka na aking mga maipakikita sa iyo ay dinala ka rito. Ipahayag mo ang lahat na iyong nakikita sa sangbahayan ni Israel. At narito, isang kuta sa dakong labas ng bahay sa palibot, at sa kamay ng lalaki ay isang panukat na tambo na may anim na siko ang haba, na tig-isang siko at isang dangkal ang luwang ng bawat isa. Sa gayoy kanyang sinukat ang luwang ng bahay na isang tambo, at ang taas isang tambo. Na magkagayoy naparoon siya sa pintuang daan na nakaharap sa dakong silanganan, at sumampa sa mga baitang niyaon. At kanyang sinukat ang pasukan sa pintuang daan, isang tambo ang luwang, at ang kabilang pasukan, isang tambo ang luwang. At bawat silid ng bahay ay isang tambo ang haba at isang tambo ang luwang. At ang pagitan ng mga silid ng bantay ay limang siko. At ang pasukan sa pintuang daan, sa tabi ng portiko sa pintuang daan, sa dako ng bahay ay isang tambo. Kanya rin namang sinukat ang portiko sa pintuang daan sa dakong bahay, isang tambo. Na magkagayoy sinukat niya ang portiko sa pintuang daan, walong siko, at ang mga haligi niyon dalawang siko, at ang portiko sa pintuang daan ay nasa dako ng bahay.
At ang mga silid ng bantay ng pintuang daan sa dakong silanganan ay tatlo sa dakong ito, at tatlo sa dakong yaon. Ang tatlo ay iisang sukat, at ang mga haligi ng pintuan ay iisang sukat sa dakong ito, at sa dakong yaon. At kanyang sinukat ang luwang ng pasukan ng pintuang daan, sampung siko, at ang haba ng pintuang daan, labing tatlong siko. At ang pagitan sa harap ng mga silid ng bantay, isang siko sa dakong ito, at ang isang pagitan, isang siko sa dakong yaon. At ang mga silid ng bantay, anim na siko sa dakong ito, at anim na siko sa dakong yaon. At kaniyang sinukat ang pintuang daan mula sa bubungan ng isang silid ng bantayan hanggang sa bubungan ng kabila. May luwang na dalawamput limang siko, pintuan sa tapat ng pintuan. Gumawa naman siya ng mga haligi ng pintuan na anim na pung siko, at ang looban ay hanggang sa haligi. Ang pintuang daan ay sa palibot. At mula sa harap ng pintuang daan sa pasukan hanggang sa harap ng pinakaloob na portiko sa pintuang daan ay limangpung siko. At may makikipot na dungawan sa mga silid ng bantay at sa mga haligi ng mga yaon sa loob ng pintuang daan sa palibot. At gayon din sa mga hubog, at ang mga dungawan ay nangasa palibot sa dakong loob. At sa bawat haligi ay may mga puno ng palma. Na magkagayoy dinala niya ako sa loob ng looban sa labas. At narito, may mga silid at may isang lapag na ginawa sa palibot ng looban. Tatlumpung silid ang nasa lapag. At ang lapag ay nasa tabi ng mga pintuang daan, ayon sa haba ng mga pintuang daan. Sa makatuwid bagay ang lalong mababang lapag. Na magkagayoy kaniyang sinukat ang luwang mula sa harap ng lalong mababang pintuang daan hanggang sa harap ng pinakaloob na looban sa may labas, na isang daang siko, sa dakong silanganan at gayon din sa dakong hilagaan.
At ang pintuang daan ng looban sa labas na nakaharap sa dakong hilagaan, kaniyang sinukat ang haba niyaon at ang luwang niyaon. At ang mga silid ng bantay niyaon ay tatlo sa dakong ito at tatlo sa dakong yaon. At ang mga haligi niyaon at ang mga hubog niyaon ay ayon sa sukat ng unang pintuang daan. Ang haba niyaon ay limampung siko, at ang luwang ay dalawamput limang siko. At ang mga dungawan niyaon, at ang mga hubog niyaon, at ang mga puno ng palma niyaon ay ayon sa sukat ng pintuang daan na nakaharap sa dakong silanganan. At kanilang sinampa ng pitong baitang, at ang mga hubog niyaon ay nangasa harap nila. At may pintuang daan sa lalong loob na looban, sa tapat ng kabilang pintuang daan, sa dakong hilagaan, at gayon din sa dakong silanganan. At kaniyang sinukat mula sa pintuang daan hanggang sa pintuang daan na isang daang siko. At dinala niya ako sa dakong timugan, at narito ang isang pintuang daan sa dakong timugan. At kaniyang sinukat ang mga haligi niyaon, at ang mga hubog niyaon ayon sa mga sukat na ito. At may mga dungawan doon at sa mga hubog niyaon sa palibot, gaya ng mga dungawang yaon. Ang haba ay limampung siko, at ang luwang ay dalawamput limang siko. At may pitong baitang na sampahan, at ang mga hubog niyaon ay nangasa harap ng mga yaon. At may mga puno ng palma sa dakong ito at isa sa dakong yaon sa mga haligi niyaon. At may pintuang daan sa lalong loob na looban sa dakong timugan. At kaniyang sinukat mula sa pintuang daan hanggang sa pintuang daan sa dakong timugan na isang daang siko. Nang magkagayoy dinala niya ako sa lalong loob na looban sa tabi ng pintuang daan sa timugan. At kaniyang sinukat ang pintuang daan timugan ayon sa mga sukat ding yaon. At ang mga silid ng bantay niyaon at ang mga hubog niyaon ay ayon sa mga sukat na ito. At may mga dungawan yaon. At gayon din sa mga hubog niyaon sa palibot, may limampung siko ang haba at dalawamput limang siko ang luwang. At may mga hubog sa palibot na dalawamput limang siko ang haba at limang siko ang luwang. At ang mga hubog niyaon ay nangasa dako ng looban sa labas, At mga puno ng palma ang nanga sa mga haligi niyaon, at ang sampahan ay may walong baitang. At dinala niya ako sa lalong loob na looban sa dakong silanganan, at sinukat niya ang pintuang daan ayon sa mga sukat na ito. At ang mga silid ng bantay niyaon, at ang mga haligi niyaon, at ang mga hubog niyaon, ayon sa mga sukat na ito. At may mga dungawan sa loob at sa mga hubog niyaon sa palibot. May limampung siko ang haba, at dalawamput limang siko ang luwang. At ang mga hubog niyaon ay nangasa dako ng looban sa labas. At mga puno ng palma ang nanga sa mga haligi niyaon sa dakong ito. At sa dakong yaon at ang sampahan ay walong baitang. At dinala niya ako sa pintuang hilagaan, at sinukat niya ayon sa mga sukat na ito. Ang mga silid ng bantay niyaon, ang mga haligi niyaon at ang mga hubog niyaon, at may mga dungawan sa loob sa palibot. Ang haba ay limampung siko, at ang luwang ay dalawamput limang siko. At ang mga haligi niyaon ay nangasa dako ng looban sa labas, at mga puno ng palma ang nanga sa haligi niyaon. Sa dakong ito at sa dakong yaon, at ang sampahan ay may walong baitang. At isang silid na may pintuan ay nasa tabi ng mga haligi sa mga pintuang daan. Doon sila naghugas ng handog na susunugin. At sa portiko ng pintuang daan ay may dalawang dulang sa dakong ito, at dalawang dulang sa dakong yaon, upang patayin doon ang handog na susunugin, at ang handog dahil sa kasalanan, at ang handog dahil sa pagkakasala. At sa isang dako sa labas, na gaya ng kung sasampa sa pasukan ng pintuang daan sa dakong hilagaan, ay may dalawang dulang, at sa kabilang dako na ukol sa portiko ng pintuang daan ay may dalawang dulang. Apat na dulang sa dakong ito, at apat na dulang sa dakong yaon sa tabi ng pintuang daan. Walong dulang ang kanilang pinagpatayan ng mga hain. At may apat na dulang na ukol sa handog na susunugin, na batong tinabas, na isang siko at kalahati ang haba, at isang siko at kalahati ang luwang, at isang siko ang taas.
na kanilang pinaglapagan ng mga kasangkapan na kanilang ipinagpapatay sa handog na susunugin at sa hain. At ang mga pang-ipit na may isang lapad ng kamay ang haba ay natitibayan sa loob sa palibot, at nasa ibabaw ng mga dulang ang laman na alay. At sa labas ng lalong loob na pintuang daan ay may silid na ukol sa mga mga awit sa lalong loob na looban, na nasa tabi ng pintuang daang hilagaan at mga nakaharap sa timugan. Isa sa dako ng silangan ng daan na nahaharap sa dakong hilagaan. At kaniyang sinabi sa akin, ang silid na ito na nakaharap sa dakong timugan ay sa mga saserdote, sa mga namamahala sa bahay. At ang silid na nakaharap sa dakong hilagaan ay sa mga saserdote, na mga namamahala sa dambana. Ang mga ito ay mga anak ni Sadok, na sa mga anak ni Levi ay nagsilapit sa Panginoon upang magsipangasiwa sa kanya. At sinukat niya ang looban na isang daang siko ang haba, at isang daang siko ang luwang, parisukat, at ang dambana ay nasa harap ng bahay. Nang magkagayoy dinala niya ako sa portiko ng bahay, at sinukat niya ang bawat haligi ng portiko na limang siko sa dakong ito, at limang siko sa dakong yaon. At ang luwang ng pintuang daan ay tatlong siko sa dakong ito, at tatlong siko sa dakong yaon. Ang haba ng portiko ay dalawampung siko, at ang luwang ay labing isang siko, kahit sa pamamagitan ng mga baitang na kanilang sinampahan, at may mga haligi, isa sa dakong ito, at isa sa dakong yaon.